Ah, ang, ang actually kagabi pa kami ni Tito Joel, no? Si Chief Joel ang aton sa operation, kag si Sir Hill akon man nga sa aton nga emergency response.
Mm. Mm.
Inang kagabi paglibot naman okay pagid, pero kagina sang alas singko amo na ni siya, especially sa diri sa G K kagina makita pa ning dalan five o'clock. Pag six o'clock amo na ni siya kagina mas lala pag sang mga six.
Mm.
So nagnubo-nubo na ni subong
Mm, okay. Diri, diri lang yan sa Barangay Banago.
Barangay Banago.
Oh, so far sa mga pilang ka mga barangay, kamusta ya?
Ah, kagina sa aton nga bread ano na daga niya sa S M, ah, S N R kag Blanca Street nang amo man ni siya gutter level.
Mm. Mm. Mm.
Ah, so gina-advise na lang anay nga hindi anay magkadto itong mga gagmay nga salakyan kay basi ma-stranded kamo.
Mm. Oo.
Then ang paglabay namon sa Mandalagan City Mall, ah, sa intersection medyo taas man ang tubig pakadto sa kadto sa circumferential.
Mm. Mm. So far sa inyo paglantaw, Dok, nang dasig lang ang pag-subside ng tubig.
Ah, yes. Hope, hopefully na makita naton kagina six o'clock ang dili na siya, ang dalan di man na siya makita. So mga at least nagdubo-dubo siya.
Mm.
Pero gina gina gina-preparahan naton ng ulan nga for the whole day may seven to eight millimeter of rain kita, so medyo damo na siya na tubig.
Mm. Mm. Okay. Kung mo last, eh, do first time na diri may natabo diri sa Banago ang dalan gid nga natago, no? Or hindi man gid?
Ah, hindi man sang last night amo man na siya kita no. Amo man siya.
Mm.
Wala mo man.
Mm, okay. So far may nag ah, evacuate na ng mga pumuluyo.
Yes, bago lang naton wala na na ano ginkuha sang amon nga nga vehicle, isa namon ka truck, mga twenty, more or less twenty families sa sa amo na G K Banago.
Mm. More or less twenty. Sa diin nga barangay? G K Banago. Amo pa lang ni ang diri nga barangay nga nag-evacuate.
Amo pa lang ang na-evacuate namon naman.
twenty ka family.
May ara sa Taculing five families, preemptive to ya.
Mm. Mm. Okay.
Kaya siguro ginabaha sila.
Mm.
Amo na, uh, ulalignat kamo sa inyong uh, area kung mahimo hindi na lang mag hindi importante.
Mm. Ang high tide sa karon one o'clock.
Anyway, waay man klase. So, so we have one high tide one o'clock. So, ang mga area nga ginabaha possible mataas man tubig.
Mm. Okay.